Panoorin po natin ang episode na ito ng ating Pest to Pez. Pez to Pez! Hirit ni DrLove. Panoorin po natin kung ano ito. May tungkol sa pusa daw. Alamin natin.
Si Andrea. Andrea, sino ang inirereklamo mo?
Yung kapitbahay po namin si Tirso.
Anong ginawa sa iyo ni Tirso?
Natagpuan ko na lang po yung pusa ko na patay sa harap ng pintuan namin.
Oh. Kawawa naman si Mingming. Ano naman ang kinalaman ni Tirso dito?
Bali po December 15 po namatay yung pusa. December 14 pa lang po nagmamaoy na po siya sa harapan namin. Dahil pinag-iniskandalo niya po ako, sinasabi niya po na yung pusa ko raw po ang kumain ng pagkain nila sa kusina.
Bakit?
Sa dami po ng pusa doon sa open space namin na yon, bakit po yung pusa namin ang pinagdidiskitahan niya? Wala po siyang kasiguraduhan yung pusa ko ang kumain ng mga pagkain doon sa kusina nila.
Oh my God.
Bakit po ako yung pinagwawalaan niya? Wala po siyang karapatan.
Kinalmot daw kasi ang apo din ni Tirso nitong pusa mo.
Kinalmot nga po, sinabi po sa akin ng anak niya na nanay nung bata po. Pero po hindi ko po kasalanan yon kung ang anak niya po ang lumapit po sa pusa ko.
Wala bang CCTV dun sa lugar ninyo?
Wala po.
Kaya hindi mo talaga din mapapatunayan na siya din yung pumatay sa pusa.
Opo.
Okay, pero siya lang talaga ang itinuturo mo dahil nga, 'di ba?
Opo. Sa narinig ko po na pagbabanta niya po ng December 14, sinasabi niya po, pusa yan! Mahuli-huli ko lang yan! Papatayin ko yan! Sabi niya sa akin,
Yung pusa mo lang kasi sabi ko!
hindi na may perwisyo ang pusa ko!
Oh, isa lang, easy lang, easy lang.
Okay.
Ano ba mas mahal? Yung buhay ng apo ko, buhay ng pusa mo?
Mahalaga ang buhay ng anak mo pero hindi ko po pakapabayaan yon!
Mang Tirso, totoo ba na ikaw ang pumatay sa pusa ni Andrea?
Wala po siyang ebidensya, ma'am. O, totoo po yung binentahan ko yung pusa na yan dahil sa pagkalmot na sa apo ko eh. Pero wala po siyang sapat ebidensya na ako mismo pumatay sa pusa nila. Bilang isang lulo, masakit sa loob yung nakakanting apo ko eh.
Nung nakalmot ba napa-injection na ninyo?
Hindi po. Kasi kinakausap po siya na ano, sabi kanya, Andrea, baka pwede mo namang ipaano mo naman yung kalmot, baka may rabies yung pusa nyo.
Okay.
Anong sagot mo sa akin? Ha?
Paano kita sasagutin ng maayos? Eh bakit mo ako dinuro-duro? Bakit ka nagwawala doon sa harapan ng bahay namin? Pwede mo akong kausapin ng maayos.
Natural!
Sa tamang paraan.
Natural na duruin, ha? Dahil ikaw hindi marunong sumagot ang maayos. Ano sabi mo sa akin?
Natural, ako yung namatayan ng pusa eh. Magre-react talaga ako.
Ha? Ano sabi mo sa akin, Andrea?
Magagalit ako.
Masyado sensitive yung apo mo. Nakalmot lang. Ipainisyo agad.
Okay, pero ilang araw nang nakalmot ito?
December 11 po nangyari yung pangangalmot ng pusa sa apo niya.
Okay, malalim ba?
Medyo gasgas lang po, ma'am.
Pinag-aaralan ko yung mga kaso dito. Wala akong makitang solid na ebidensya na pupwede tayong magbintang. Ano? Una, Paano natin ma-identify kung yung pusa na kumalmot ay pusa nga talaga ni Andrea? No? Eh, ang daming pusa doon. So, mahirap nating, unless talagang mahuhuli mo yung pusa at mapapa-identify mo sa may-ari, di ba? So, that's one flaw. Pangalawa, <laughs> kung masyado tayong pakialamera, wala kasing autopsy na ginawa dun sa pusa. <laughs> Di ba? <laughs>
DrLove! Oh, hindi, pero nakita ni Ana ha, yung pusa.
Nakita niya.
Oh, na pumasok sa bahay nila na kulay, oh, na puti.
Pero na-identify ba? Pumasok sa bahay ni Andrea. So, posible, oo.
Oo, sabi ni Ana.
Now, on the part of Andrea naman, kasi kaya niya pinagbibintangan si Tirso sapagkat si Tirso naman ang nag-grave threat sa pusa. Ano? Papatayin yung pusa or something. Eh, namatay yung pusa. Eh di, sino bang ituturo?
Patay.
Eh di si Tirso. Well, sa mga bagay na yon, pwede nating palampasin. This will only leave us a lesson, no? Yung responsibilidad ng pag-aalaga ng pusa o anumang hayop, mag-iiwan lang ng lesson sa atin yan. Pero, ang magandang lesson dito, tingnan natin sa ating community. Uunahin ko itong si Ana, na anak ni Tirso, right? Si Ana, gusto kong kumbinsihin ang sarili ko paanong ang 2 taong gulang na bata ay lalabas ng bahay sa open space para bumili sa tindahan. Siguro ang aral lang dito, Ana, we should be extra careful doon sa mga batang 2 years old pataas. Unti-unti pa lang yan na na-expose sa ating kapaligiran at maraming mga danger sa kapaligiran. Napakabata ng 2 years old para maglakad sa kalsada at pumunta doon sa tindahan. At siyempre, pupunta ako kay Mang Tirso. Mang Tirso, tingin ko parang mayroong konting insecurities ka kay JR. Parang sa ilang taon na po kayo, Mang Tirso?
51 po.
51. Si JR ay 19. Parang may insecurity si Mang Tirso kay JR. Hindi niya gusto. If I may quote him, ang sabi ni Mang Tirso, itong si JR kasi may angas eh. Kung makatingin, parang kakainin ka eh. Unfortunately, Mang Tirso, sa ating kapaligiran, sa ating community, hindi po lahat ng tao eh aayon sa iyong kagustuhan. Kay Mang Tirso, sa edad natin, 51 years old, masyado pong alangan para pag-initan natin at batukan yung bata dahil may angas lang ang dating.
Kadarating lang doon sa ating community, galing sa probinsya, siguro we should be more welcoming, ano? At sa edad natin, dapat makita ng mga kabataan sa edad natin kung paano natin tratuhin ang ibang tao, lalo na ang kabataan. Kay Andrea, pagpatuloy lang natin yung pagiging responsable sa pag-aalaga natin ng pets dahil meron din tayong pananagutan. Maraming salamat, Mama Carla. Maraming salamat sa iyo, DrLove.
Maraming salamat.
Ayun. <laughs> Nakakatuwa, ano? May alaga ba kayong pusa? Alam niyo, pag ang pusa, miski anong pet, miski anong klaseng pet, pag lumabas ng bahay, may pananagutan po tayo. Pag dumumihan sa labas ng bahay, may pananagutan tayo. Kaya nga, ewan ko, animal loving din ako, ha? There was a time meron akong alaga sa bahay namin na 13 na mga aso na iba-iba. <laughs> Iba-ibang lahi, ano? Pero hindi ako nagdala ng aso sa mall. <laughs> Nasubukan niyo na ba magpunta sa mall? Diyos ko, andyan makikita mo yung mga aso naka-pampers, makikita mo yung mga... Alam niyo itong mga asong to, hindi ito designed, hindi ang buhay nila wala sa mall. <laughs> Mas i-appreciate pa nila maghiga-higa sila sa mga damuhan. Ano? Well, anyway, pag tayo naglabas ng alaga natin, meron po tayong responsibilidad, lalo kung iyan ay makakalmot o makakagat. Ano? Well, sa isang maliit na pangyayaring ganyan po pwedeng sa isang community, kapulutan na lamang po natin ng aral yung mga naganap at maging dahilan para hindi tayo magwatak-watak at magkaisa tayo, no? Ibaba natin ng konti yung pride natin.